Usumi. Ayun. <laughs>
Hindi po kayo na-under sa app ko.
Ah, nandun na ako kanina, ma'am eh. Bumalik na nga ako. Nawala na nga yung booking nyo eh. Tapos bumalik lang siya. Tama. Yan. Sulit naman pala yung pag-aantay natin kay ma'am. Wala ko lang, ma'am. Wala lang. Sayang yung punta ko. Nakarating na nga ako doon, ma'am eh, kasi doon unang naturo ng Waze eh.
Kaya nga po, ay nagulat po kayo. Ay, nagulat po ako. Tumawid po kayo. Kaya kinancel ko po, tapos hindi na po gumalaw.
Ah, kinancel mo pala talaga. Akala ko nawala lang. Bumalik lang pala sa akin talaga. Ibig sabihin,
Nag-book po ako ulit.
ibig sabihin para sa akin ka talaga, no?
<laughs>
Saan pa ba? Patay tayo dyan. <laughs> Ang bata mo pala. Okay lang naman makita ka pag in-upload ko to kasi 16 ka pa lang pala.
Hindi, okay lang po.
Okay lang naman. Ba't kanina naman hindi ka natatawagan?
<laughs> Po?
Hindi ka natatawagan kanina.
Sa iPad po ako nagbubook eh.
Ah, kaya.
Hindi rin po nag-ring sa phone ko.
Ah, hindi rin nag-ring.
Opo.
Eh, araw-araw ka talaga, ma'am, nagbubook ng ano? Hindi naman.
Hindi po.
Ah, hindi naman.
Depende po, pag late.
Depende pag late. Tulad na ito, siguro baka malate ka ulit, ma'am, kasi napaka-traffic naman. Maaga pa naman ang pasok, ano mo, mamaya pa. Napaka-traffic.
7 po talaga pasok.
Ah, late. Late na rin pala talaga.
<laughs> Opo.
Traffic kasi rito araw-araw. Nangyari.
Dito po tayo.
Hindi na naintindihan. Hindi na alam kung magpapago sila eh. Buhol-buhol na.
Wala na talaga. Grabe na ang traffic. Alright. Ma'am, yung liko nito, ma'am, sa may ano ba? Sa may BDO?
Hindi po.
Ay, hindi naabot doon. Nawala kasi yung naglobat, namatay yung cellphone ko. Okay na.
Hindi na po ako papasok sa subdivision. Sa dito na lang po side sa 7-Eleven.
Ah, okay.